Hi everyone! Maraming maraming salamat po sa lahat ng nagpapareading. So, bawal po ang no identity. Pag hindi po kayo napansin ng admin, kindly check your profile. Okay. So, sa mga gusto magpapareading, may free po yan balisa. Kaya kong kausapin yung person ninyo. Okay, tingnan natin kung anong energy ito ng person mo. This reading para sa mga love reading ito. Okay, muna. Tingnan natin kung ano yung energy ng person mo doon sa third party or sa'yo. So, yung mga prosperity, mga happy, happy heart dyan, yung mga problema sa pera, mamaya na kayo. For love muna to. Okay? Ibahin natin ngayon. Tingnan natin kung anong energy niya dito sa third party. Anong nararamdaman ng person na ito dito sa third party? Medyo kinakabahan ako. Oh my God, sabi ko na. Sige lang. So, meron nanonood dito ay guarantee 100% na spell po talaga kayo. Or yung person ninyo. Okay. So, explain ko lang sa inyo kung ano yung energies na universe na gustong iparating sa'yo. The Empress and Six of Pentacles, Queen of Swords, ipinilit. Okay? Hinabol siya. Hinabol, linandi. Okay? Binigay lahat ng karangyaan. I don't know kung materialistic ba ito. Okay, materialistic yung person ninyo. Mahilig ba siya sa sasakyan, sa motor, cellphone, gadget, anything na material na bagay. Okay, mukhang na-attract siya doon. Okay, so halatang halata yung babae na ito, yung third party, merong kakayanan. Okay, so pwede rin din po yan i-divert. Kung mayaman po yung person ninyo, possible po na siya yung nagbibigay sa babae. Kaya yung babae, the Empress, nakaupo siya sa trono, feeling pretty and abundance talaga. So, baka spoiling. Okay? So, pinilit, meron na din ako nakikita dito. Maraming pag-aaway din sila nangyayari. Okay? Maraming pag-aaway. Minsan talaga ay totally gusto niya nang umuwi, kumawala, iniisip ka niya. Huwag mo sabihin hindi ka niya iniisip. Well, kung nag-aaway sila, minsan napapaisip niya, bakit kaya ito nangyayari sa akin? Yan, kamusta na kaya yung pamilya ko? Yan. So, gustong umuwi ng person mo, but eto yung masakit. Masakit. Ayan o, parang pinilayan siya ng third party, may ginawa sa kanya. Para mahirapan siyang bumalik sa'yo. So, kung pera-pera tong involved, possible. Halimbawa, Meron naman tong trabaho yung asawa mo or yung person mo, but natutulungan kasi siya ni third party sa financial. Okay? So, dito naman, kung mapera naman yung person ninyo, talagang gagawin niyang lahat para hindi siya matalo. Yan. Nakakalungkot. Pero, sa totoo lang, ayan o, hindi-hindi daw siya papayag. Hindi-hindi siya papayag na manalo ka. I know, alam ng third party na kung gaano mo kamahal, paano kalaki ng laban ang pag-aaway ninyo dito sa ano na to, sa third party na to. So medyo nabigatan siya kasi baka nakikita niya habang natutulog kayo, or sila, sorry, habang natutulog sila ng third party na to, nagpapahinga. Minsan siguro nakita niya bukas ang phone, naka-stalk, naka-search sa Google or sa Facebook account yung pangalan mo. Yan. So, nahuhuli niya. Yan. Ayan o. Kung pwede lang makaalis yung lalaki na yan, laalis talaga yan. Iiwan yung third party talaga. So, di mo, the High Priestess, ikaw yung iniisip niya. Nahihiya din siya sa ginawa niya sa'yo. Of course, kailangan. Ano pa yung emotions ng third party or yung person nila sa third party? May kaganapan, may gagawin. I think yung iba sa inyo napikot. Napikot yung third party, eh, yung ano nyo, yung person ninyo. Okay. Siguro dumating na kayo, nagbarangay, nagreklamo. Kung hindi man to nagbarangay, family meeting. Yan, nag-usap-usap kung anong gagawin. Yan. So, but again, syempre, nasa yung person mo nasa loob ng ano, ng underspell. So, hindi ganun siya kaayos kausapin. So, pag kinakausap mo, pag pinapayuhan siya ng mga matataas na mga kapatid niya or barangay o anuman, kung anuman to, medyo hindi siya nakikinig. Yun. Kahit sarili niya, hindi niya talaga alam. Hindi niya alam. Nalilito siya kung ano yung gusto niyang sabihin. Yun. So, ayan no. At meron siyang accounts na nag-i-stalk siya sa'yo. May nakikita akong tinatago niya sa third party. Gumagawa siya ng fake account para ma-stalk ka niya.
The Judgment, Page of Wands, and Nine of Swords. Sana makawala na ako dito sa problemang ginawa ko. Oh my God, kinilibutan ako. Kinalibot. Tama ba? Oh. Sorry ha, meron dito sa inyo. Sa ngayon, masaya siya sa third party. If ever masaya siya. Pero darating ang panahon, magkakasakit to, maalala ka niya. Pati mga anak ninyo magagalit sa kanya, tingi siya ng tawad. So, nasa sayo yung victory if ever mangyari to. Okay? Yan. Kasi hindi niya nakikita yung pag-alaga mo dito sa third party na to. Yung third party na to, very controlling. Ina-under-under siya. Okay? Ina-under siya. Page of Swords. Nag-aaway sila. Babae yung humahabol sa kanya lagi, oh. Yes. Parang ginagamit pa yung ano, kung ano man yung nabuo nila. Halimbawa, bumili sila ng anything. Parang may ginagamit yung bata, ay yung ano, yung third party na ito sa family niya. Halimbawa, takot yung person mo dito sa tatay ng third party or mga kuya, mga kapatid. Parang tinatakot niya. Gusto na talaga kumawala ng person mo. Kapal naman ang mukha nito. Ini-stalk ka niya. Ayan, oh. So, dalawang beses nang lumabas ang accounts. Meron siyang ginagawang accounts. So, doon naman tayo sa prosperity. Sa inyo. Yung mga, okay yung love. Okay yung puso ninyo. Pera naman kayo. Okay? Mamaya na yung kayo. Ito energy ng third party. Unahin muna natin yung mga nag-aantay. Yung kailangan nila ng pera. Oh, may nakita ako. Of course, itong December na to may pera. Pero mga 5 months to 6 months. 5 to 4, may pera. May nakita akong pera. Yes. Maaring makakakuha ka ng malaking abundance. Okay. Yan.
Don't stop. Kung meron kayong gustong gawin, tuloy mo yan. Passing a board exam, very good. May makakaalis. Yung mga seaman dyan, mga nakikinig. Yan, kung teacher ka, pwede. Aangat ka lalo. Aangat ka lalo and meron ka pang gustong gawin. Tuloy mo lang daw. Sorry sa nails ko. Yan, nasira ang nails ko. <laughs> Okay. So, may pag-angat. Yan. Aangat ka lalo. And, wow. Meron kang anak ngayon na sa pamamahay mong maswerte. Of course. Diba? So, be grateful. Talaga. Napaka-bless. Or meron kang kumare, inaanak, na swerte yung bata na yon. Okay? Ganito yung gawin nyo mga love ko. Kapag nagtataka kayo sa bahay nyo, maswerte ba itong bahay ko? Umalas? Parang ganun. Kumuha kayo ng lalaki na bata. Mag-welcome kayo, papasukin nyo sa bahay. So, tingnan nyo yung emotions ng bata. Kung gusto nang umuwi, kung matamlay, kung masaya siya, palangiti, and then the good vibes. Pero parang hindi siya masaya, yun. So, may something doon. So, anong gagawin nyo? Mamaya, magki-cleanse tayo. Meron akong water ibibigay. Tanggalin natin yung ano na yun, yung negative sa bahay. Ang negative kasi, ang negative chi kasi, para sa kaalaman ninyo, parang virus yan, hindi nakikita. Didikit yan kaagad sa atin. At nakakalungkot, everyday meron. So, wag kayo basta-basta mag-welcome ng bisita. Yan. Hindi ko naman sinasabi na kailangan. Bawal ba? Ibig sabihin, kung maingay ang bahay, masaya. Kung malungkot ang bahay, ibig sabihin, masama yung nakatira na yan. No, huwag po kayo maniwala sa ganun. I'm just saying, limited lang ang ipapasok ninyo sa bahay ninyo. Okay? Hindi basta-basta kasi nag-iiwan po yan sila ng negative. So, yung bata na yon, yung sabi ko hiramin ninyo, may purpose, may dahilan. So, halimbawa, mag-dinner, magtawag ka ng kaibigan, hirap, kumpare, pwede ko bang hiramin yung anak mo kasi mag-aano kami, titingnan ko kung maswerte yung bahay ko. Yun, 7 years old lalaki. Hindi pwedeng babae. Okay, tingnan natin sa December ano yung magandang araw na mag-ano kayo. Wait lang. Sabi ko sa inyo, marami akong alam eh. Ako pa. Diba?
Okay. Thursday and Friday, pwede. Saturday, pwede kayong mag-invite ng bata. So, obserbahan niyo yung emotions ng bata kung okay ba siya. Pwede naman, halimbawa, itong teacher ka, ay, kausapin mo yung parents. Pwede ko bang hiramin yung ano mo? Kasi meron ako napanood kasi na si Ma'am Miley. Sabi niya ganito, ganito. Maiintindihan niya kapag dumadaan ka lang sa bigat na problema. At anyway, sa mga walang, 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 walang pera talaga. Walang, wala, as in talaga, lugmok na lugmok kayo. Sino bang ayaw sa pera? Lahat tayo gusto natin sa pera. Ako nga gusto kong yumaman para marami akong matulungan. 'Diba? Para lahat, marami. Ay, yun talagang pangarap ko. Gusto ko nga magkaroon ako ng temple. Yun. So, anyway, kung walang-wala talaga kayo, itapon ninyo yung mga damit ninyo. Itapon ninyo. Hindi, I mean, sorry sa word sa tapon, no. Ipamigay ninyo kung gusto ninyo sa mga nangangailangan. Okay? Sa mga nangangailangan. Bahala kayo. Kung gusto nyong itapon, itapon. Kung gusto nyong i-donate, i-donate ninyo. Okay? Pero para sa akin kasi, pag ibigay mo yung damit, wag sabihin mo lang sa kanila, wag nyong gawing basahan yan. Ako kasi tinatapon ko yung damit ko. Kasi bakit? Ala, Ma'am Miley, hindi ba bawal yun? Masama yun? Kasi meron akong dahilan, mga madam ko, mga boss ko. Di ba ho, meron tayong mga kaibigan, kahit sinong kaharap natin, masasama yan ang mga yan. Pag sinabi mo, wag na wag niyong gawing basahan ang damit, alam mo kung anong ginagawa nila. Dahil sa inggit sila sa'yo, kukunin nila ang damit mo, kunwari nagustuhan nila, pero ipangpupunas nila talaga yon. At masama po yung damit natin na kahit luma, kahit punit-punit na yan, ginawang basahan. Bawal po. Bawal na bawal yan. Maniwala kayo, bahala kayo kung ayaw nyo maniwala. Basta ako, nagsasabi ako sa inyo dito ng mga tulong na pwede ko kayong matulungan. Okay? Bawal nyong gawin na basahan ang damit ninyo. Kaya ako, kahit ibas ninyo ako, ay nagtatapon si Ma'am Miley ng gamit. May dahilan. Okay? Hindi ko binibigay yung mga gamit ko. Maniwala kayo sa hindi. Kahit bag, hindi ako nagbibigay. Kasi bakit? Pag yung wallet ninyo, binigay ninyo sa tao na yon, pinalaya ninyo yung swerte ninyo. Binigay nyo doon sa tao na yon.
Pag yung wallet ninyo, halimbawa, ay ma'am, wala naman akong pera eh. Okay lang yun kahit ibigay ko. Pasamalas, pasaswerte. So, pinapasa mo yung malas mo. Kasalanan din yun. So, better to tapon na lang. So, bahala kayo. Nasa sa inyo pa rin ang desisyon. Anyway, good luck sa mga promotions. Congrats sa inyong lahat. Very good. And abundance. Wow. Sabi ko na sa inyo, may anak kayo, mayayaman eh. May bata, may kilala ka, something. Kung wala kang anak, hindi ka magkakaanak. Or possible na meron chance. Sa mga ayaw na magkaanak, mag-pills kayo, magdepo kayo para hindi kayo magkaanak. Okay? Sa mga gusto naman, tanungin nyo rin sarili ninyo kung kaya nyo ang buhayin. Kung hindi, hindi lahat ng may anak nagiging masaya. Hindi rin lahat ng walang anak ay malungkot. Okay? So, hindi po yan dahil sa bata. Tansyahin ninyo po bago kayo magplano. Okay, may nakikita ako mga loans ninyo. I think makakawala kayo dyan. Don't worry. Wow. Full of blessings. Meron kayong, okay. Meron dito parang tinatago mo yung sarili mo. Hindi ka pa open. Parang ano, parang nahihiya ka pa. So once if bubuksan mo yan, yan oh, universe, i-welcome ka talaga. Siguro shy type ka. Kaya hindi ka masyadong, halimbawa, sa sales ka, eh paano yan, hindi ka madaldal. Walang hiya, paano ka makakabenta niyan kung hindi ka madaldal? Diba? Kung hindi ka friendly. Halimbawa, sari-sari store, ang taray mo. Inaaway mo yung mga kliyente mo, inaaway mo yung mga customer mo. Pabili po ng ice, wala. Hindi pa maano, hindi pa malamig. Yung pala hindi mo lang tiningnan. Diba? Be friendly po lagi. Okay? O may promotions, pag-angat sa trabaho, makikilala ka sa trabaho. Para yan sa mga okay ang ano, okay ang love. Pero pwede naman kahit di kayo okay, basta kung gusto nyo silipin ang financials ninyo, okay lang. Okay? So balik tayo dito. Ano naman ang emotion sa'yo ng person mo? Towards sa'yo. Ito sa third party, sa kabit. So ito naman financial. Dito naman tayo sa inyo. Wait lang. Oh, naka-reverse. <laughs> Sobra ha, sobra. I think some of you is aware. Aware kayo na may third party, niloloko ka. But red flag, ang dami mo nang nakita, tinuloy mo. Ay, nako po. Oh my God. Alam mo, trinaydor ka ng person mo. Sobra.
Pero may dahilan, di ba? Dito ginawa kasi siya. Kaya siya nagkaganon. Ay, shit. Nakakainis. Nawala yung gana ko. Nawala yung gana ko, promise. Ano ba to? The Devil and Five of Swords. Una ang Five of Cups. Then, meron kang Eight of Swords and Three of Swords. Sorry, ano ba yun? Eight of Swords. Oh, tama nga. So, the Devil and meron ditong inubos niya yung pera niya. Pera niyong dalawa. Talagang nalulong siya dito sa third party, ano. <sighs> Binitray ka niya talaga, oh. Grabe yung ano, grabe yung... Pero in fairness, ha, yung hinihiling mo na siya talaga yung makatuluyan. Parang hindi mo na kaya sa ibang lalaki pa. Or kung lalaki ka, hindi mo na kaya magmahal ng iba pang babae. Six of Cups. Namimiss mo yung dating kayo. Yan. The Justice. Seven of Wands. So, meron dito hindi nagsusustento ng maganda, no, sa inyo. Parang pahirapan pa. Some of you ay buntis na nanonood sa akin. Kung hindi po kayo buntis, baka nabuntis ka na, nanganak ka na, o ano man. Good thing kung hindi po ito buntis ay siguro marunong ka magsalita, marunong ka makipag, ano bang tawag dito? Yung kind ng work mo is more explanation. Halimbawa, nasa sales ka. Yan. Marunong ka. Magaling ka. So, yung energy ng person mo talagang ang worst. Ayan, oh. Talagang winasak ka niya, dinurog ka niya na parang basag na salamin.
Parang may nakikita ko malapit yung ano eh, kilala mo. Parang kilala mo yung ano ng ano sa inyo. Halimbawa, meron kang kapatid ng lalaki na yon, ka-close mo. Pero alam niya pala may third party yung kuya niya. Hindi lang sinasabi sa'yo. Parang binitray ka. Or biyanan mo, binitray ka. Yan. Alam nila pero hindi sila nagsasabi. Ay, nako, sana Lord, bigyan niyo po sila ng ano, ibigay niyo po yung tagumpay sa kanila na kung sino man ang gumawa sa kanila ng masakit na to, kung sinadya man ito, pinaparusahan sila, pinapahirapan. Kayo na po yung bahalang gumalaw para sa mga tao na to. Lahat ng nasaktan, Lord, yakapin niyo po sila. I-safe niyo po sila lagi. Okay, financially, nagkaroon kayo ng problema. Opo, dahil sa pera kayo nagka-problema. At yung iba sa inyo, maaaring kukunin mo siya, nagka-problema na. Yan. Maaaring kukunin mo siya, nagkaroon kayo ng hindi pagkaunawaan. Or umalis ka, nag-abroad ka, ayaw niya. Long distance relationship, nagkaroon din ng problema. Okay? Wala tayong magagawa. Ganyan talaga. Ganyan ang lumabas eh. So, na-spell yung person ninyo, I'm sorry. Kung gusto nyong tulungan, tulungan ninyo. Magpa-reading kayo, kaya kong kausapin yan, kakausapin ko. Ipaparating natin na na-spell siya. Hindi niya ako makikilala, pero parang kausap niya yung konsensya niya or yung pagkatao niya. Yes, yung iba po kasi parang ano, parang lutang, hindi nila alam ginagawa nila. Yan. Marami tong pera, tinago sa'yo if ever. Ayan o, ang daming pera. Imbis na kayo ang may karapatan, yung third party ang nagpakasasa. Whew. Okay, so maraming salamat kung gusto nyo magpa-reading. And gusto nyo bang tanungin na mahal pa ba kayo ng person ninyo? Sige. May inaano ako eh, may nakita ako gusto nyong tanungin. Mahal pa ba sila ng person nila? Lord, maawa kayo, Lord. Universe, yarap. Tulungan niyo po sila. Bigay niyo po sa kanilang kaligayahan ng mga puso nila. Kinakabahan ako.
Ay, what the F? Hindi to joke. I know, meron ditong nanonood sa akin marunong mag-tarot. Alam nyo kung anong ibig sabihin niyan. Alam nyo, my God. Mahal ka ng person mo, may gumawa lang sa kanya nagbayad. Ayan, oh. Mahal na mahal ka, kaso itong babae na to o kung lalaki ka. Ay, ayan, oh. Alam ko marunong kayo, nandyan kayo. Meron nanonood dito sa akin tarot reader or practicing tarot. Alam nyo kung anong ibig sabihin yan. What the F? Oof. Grabe ang reading ngayon, napaka-intense. So, kung gusto nyo magpa-reading, nandito po yung aking Facebook account. Yung admin ko makakausap ninyo bago ako. Bawal tumawag, bawal mag-text. Linagay lang po yan para sa legitimacy na ako talaga yan dahil yan ang GCash namin. And excuse me ha, kahit binanggit ko na yan yung GCash namin, wala pong magpapadala ng hindi ko na namin alam. Okay? Kailangan yung kausapin muna ang admin ko. Okay? So, for those na gusto magpa-reading, kaya kong kausapin ng yan. Through Balisa, yung person ninyo. So, eto, yung cover. Okay? So, maraming salamat po. Ingat po kayo. Muli po, Miley Tarot. Ito lang. Ma'am, maraming salamat po. Talagang effective po yung spell ninyo sa person ko. Super bait niya po ngayon. Nagpaparamdam po siya sa akin at niyaya niya po ako magkita po kami. Grabe po talaga kayo, ma'am. Angels po ko namin kayo. Tapos, ma'am, ang aga-aga po ng pabonus ng amo ko. Nag-abot po sa akin, nagulat po ako. Pero actually, hindi pa yun bonus, pero parang bonus na para sa akin, ma'am. Deserve ko daw yun dahil maganda po ang trabaho ko. Wow, diba? Ang galing. Anyway, doon tayo sa cabinet ninyo. I-check ninyo ng kapag punong-puno na yan, itapon ninyo yung gamit ninyo, ipamigay nyo, bahala kayo, na-explain ko naman kanina. So, pag kasi full na yung cabinet, ibig sabihin wala nang swerteng papasok. So, may kinalaman kasi yung cabinet natin sa prosperity natin. At yung mga kwarto natin, yung mga ilalim po yan, kapag madumi, hindi po yan dadaluyan ng swerte. Magtapon po tayo ng mga lumang gamit. Hindi po siya advisable na nandyan pa yung mga lumang gamit natin. Okay? So, simply tip lang po yan sa inyo mga mahal ko. Ingat po kayo. Maraming salamat. Anyway, kuha kayo ng bote, tubig. Huwag yung mamahalin na may nag-message sa akin. Natawa daw siya kasi ginamit niya mamahaling tubig tapos sinaboy niya dun sa pintuan. Nagkataon lang yun, of course. So, yun.
So, sige, ready? Kumuha kayo ng tubig ninyo and inumin nyo yan. Then, pwede nyo po yung isaboy. Pwede kayo maghilamos. Okay, malakas po yan, promise. Natuwa ako sa may nagchat din sa akin na, ma'am, alam mo, sumasakit ang ulo ko dati madalas kasi nga siguro may migraine daw siya. Nung umiinom ako ng tubig nyo, nawawala po yung sakit ng ulo ko. Mashallah, napaka-powerful po talaga. Ano? Basta maniwala po kayo. Kung hindi po kayo maniniwala, hindi po talaga kayo matutulungan yan. Okay, so yung isasaboy nyo naman sa pintuan ninyo, baka po may mga curse, may nagsaboy sa inyo ng palipad hangin, matutulungan kayo niyan. Okay? Okay, so maraming salamat. Ingat po kayo. Bye-bye.